Pakinggan niyo pong mabuti ang balitang ito, pero dapat tiyakin muna natin kung totoo itong ginagawa ng mga residente ng Iligan City sa Mindanao, kung saan ang tubig mula sa puno ng saging kanilang iniinom. Ang malalawak na sagingang ito sa Sitio Sardab, Barangay Digkilaan, Iligan City, araw-araw sinasadya ng mga residente, hindi para kumuha ng bunga,
Dami tubig. Oh, ito. Sa bundok.
kundi para kolektahin ang katas ng tubig mula sa katawan ng mga puno ng saging na kanilang iniinom sa paniniwalang di umano gamot ito sa high blood o alta presyon.
Ito mga idol, mabisa tong gamot ng high blood. Hmm. Marami nang nagamot dito sa amin, oh.
Manamis-tamis, medyo mapakla.
Naubos gid akong B P na basko pud akong lawas.
Nahinggaan akong lawas dahil nawala ang sakit sa akong ulo.
Ito na nga kaya ang sagot sa nakaka-high blood na presyo ng maintenance na gamot para sa high blood.
Hmm. Marami nang nagamot dito sa amin, oh.
Ang trenta'y siyete anyos na si Dongs, tatlong taon nang iniinda ang kanyang alta presyon.
Hindi ako makahinga minsan. Ma maninikip dito ang dibdib ko, tapos parang mawalan ako ng lakas. Pag mainit, pa B P ko, dugo ko, one ninety over one ten. Sa mga kinakain ko siguro, ma'am, kasi mahilig ako sa karne. Paborito ko yung mga may oil, kaya siguro nagka-high blood. May iniinom ako na gamot para sa high blood, pero hinahanap ko yung mga herbal-herbal.
Dahil dito, ang naisip niyang solusyon, ang araw-araw na pag-inom ng tubig o katas mula sa pinutol na puno ng saging.
Ito na ang puputulin ko, ang saging na saba.
Para masigurong may lumabas na katas, dapat singtaas daw ng bewang ng tao ang putol sa puno.
Tapos mm. binutasan, butasan mo yung mga alas singko ng hapon at saka alas sais ng hapon. Oh, balutan natin plastic para walang insekto na makapasok at lagyan natin ng guma ito. Malinis na malinis talaga yan kasi yung plastic hindi pa nagamit kahit kailan. Ito, bukas, kukunin ko ang tubig. Pagka umaga, punong-puno ng tubig yan. Sarap itong inumin. Madalas, sir, dalawang litro, minsan tatlo. Pag malalim yung butas mo, sir, madami ding tubig makuha.
Sa isang araw, nakakaubos siya ng tatlong litro nito.
Masarap ang tubig, ma'am, pag umaga. Medyo may matamis na malamig. Hindi naman siya masakit sa tiyan.
Matapos lang daw ang walong araw na pag-inom ng tubig saging, Ang one hundred ninety over one hundred ten niyang blood pressure, himala raw na bumaba.
Hindi na ako nahihilo, kaya parang gumaan ang pakiramdam ko. Ah, pagpunta ko doon, yung dugo ko one forty over ninety. Sabi ko, mabisa talaga.
Ang nagturo raw nito kay Dongs, ang albularyong si Harlito, na ang pag-inom daw ng katas mula sa puno ng saging bilang gamot sa high blood, kanya raw napanaginipan.
Pagkagabi eh, na tulog ako, magihatag ang panalangin sa hitasan sa akong katulogon nga ipagamit ang naang saging nga para sa mga high blood. Anaa sa pagkater bag-o na magsugo na pagbangag.
Ang katas mula sa puno, ipinaiinom ni Harlito sa misis niyang si Maria.
Ang dugo niya sa pag-atake two hundred over one hundred ten. So akong gipainom tulo ka adlaw sa ato pa siyam ka baso ang harot.
At napaaba Ginoong Maria raw siya sa resulta.
Napasalamat ko sa ato ang makagagahom atong Ginoong Dios. Pag B P niya one hundred forty over ninety.
Sukad sa pag-inom nako sa kuan kanang saging, wala naman ko mag-atake sa high blood.
Dahil sa kanilang testimonya sa kanilang barangay, marami tuloy gumaya.
Tibo gid siya kay nasulayan na sa akong mama, sa akong papa, sa akong maigsuon.
Sa una, pa-B P ko one fifty over ninety, karon one twenty over eighty.
Katunayan, sa mga bakuran, kapansin-pansing maraming tagpas na puno ng saging. Ang iba nga, halos hindi na pinapansin ang bunga. Ang B P ni Junisa, umabot daw ng one hundred eighty over one hundred.
At kumakain ng karneng baboy at saka laman loob, paborito ko yan. Sakit yung katawan ko. Yun ang nakuan ko sa high blood.
Pero mula raw nung inaraw-araw niya ang pag-inom ng tubig saging, hindi na raw siya uminom pa ng kanyang maintenance. Na malaking kabawasan din daw sa kanilang panggastos, lalo't umaabot ito ng four hundred pesos kada buwan.
Ubos ang blood pressure ko na one seventy over ninety.
Pero may basihan nga ba sa siyensya at medisina na ang katas mula sa puno ng saging nakapagpapababa ng blood pressure? Ligtas nga rin ba itong inumin? Ang isa sa mga puno ng saging na pinagkuhanan ng tubig ni Harlito, sinuri ng isang botanist o eksperto sa mga halaman.
Kuha po tayo ng sample ng tubig para po ma-test sa laboratory, ma'am.
Kailangan po natin ng isang litro.
Ang nakolektang tubig dinala sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology kung saan ito sumailalim sa tinatawag na phytochemical screening.
I need to evaporate this. So five evaporating dish per sample.
Kinabukasan, lumabas na ang resulta.
Positive for alkaloids, flavonoids, saponins, tannins, and steroids. Properties niya, pwede siyang antioxidant, antimicrobial, anti-inflammatory, antifungal, antimitotic, no?
Ito mga idol, mabisa tong gamot ng high blood.
Pwede po siyang makapagpababa ng high blood, pero kailangan pa po ito ng masusing pag-aaral. Base po dun sa ocular inspection, malinis po tignan yung tubig niya. Pero po, pagsasalin na po, parang change po ng color. Yung sa ginagawa po nilang pagtatakip ng plastic, hindi po masyado siyang hygienic.
Hindi pa tayo makakonclude na safe yun.
Wala pang pag-aaral na nakakapagsabi na ang tubig mula sa mga puno ng saging ay may medicinal properties dahil walang clinical trial ang nag-e-explore pa nito as of now. Hindi natin masasabi kung safe silang inumin dahil madali kasing ma-contaminate ng bacteria.
Napakalaki ng potential. Hopefully, kamukha nga ng nakita na yan, baka isa yan sa mapag-aralan. Ang medisina ay dynamic. We can learn from nature. At sana, yung mga colleagues nating mga doktor at scientists, huwag itong baliwalain.
Importante ang maintenance kasi kailangan kontrolado ang blood pressure. No? Hindi natin ma-predict yun kung kailan biglang tataas ang blood pressure. Hanggat maaari, bisa ng pag-exercise na regular at saka yung pagbawas ng mga maalat na kinakain. Malaking bagay na yon sa pagbaba ng blood pressure bukod sa gamot.
Tropical areas like dito sa Pilipinas, pag putulin mo yung saging, madali yang dumadami, no? Kung massive talaga, doon ang problema kasi na-expose yung puno niya, tapos doon ang entry point ng mga bakterya, uh, virus na aatake sa ating mga tanim na saging.
Pag-isipan ko muna kung hihinto ba ako hindi. Kasi sa lahat ng uminom dito, wala ding nagka-infeksyon. Lahat sila gumagaling. Hanggang gumaling ako, hanggang pag normal aking dugo, saka ko na hihinto ang pag-inom.
Ang puno ng saging, marami naman talagang benepisyo. Mula bunga, dahon, ang ubod, at ang katawan ng puno mismo. Hindi ba nga't sinasabing ito lang ang puno na may puso? Pero bago tayo maniwala kung ang puno ng saging may taglay nga bang gamot, hintayin po muna natin ang sasabihin ng mga eksperto.